Char! <laughs> Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. For our today's short episode today is April 14, 2024 and magwa 1 p.m. pa lang po ngayon dito sa napakainit na Croatia. Ayan, sobrang init guys. And as you can see, ayan, nakashort na po tayo ngayon. So, ang ating agenda for today's off guys, tayo ay magdadagat. Yes, ito ang ating unang dagat for this season. So, pupuntahan natin yung isa sa pinakamalapit na dagat dito sa apartment, Severino Beach. So, ikikala ko kayo, lalo na sa mga gusto pumunta ng Dubrovnik, syempre, bucket list din ang makapagdagat. And sa mga bagong dating din dito sa Dubrovnik, ayan, iisa-isahin natin ang mga pwedeng beach na puntahan dito sa Dubrovnik. Before anything else, if you haven't yet subscribed, if you are new to this channel, please help me to reach 6,000 subscribers. Yeah! <laughs> Salamat po talaga. Salamat sa lahat ng mga nagbibigay pa rin ng mga message, nagko-congratulate. Salamat sa mga patuloy pong magsusubscribe at nagsusubscribe sa ating channel. So, naligo syempre up naman para naman tayo mukhang muchacha <laughs> pag pumunta. So, sayang kasi, meron akong bola ng volleyball dito. Eh, yung mga gusto kong i-invite, syempre, season na, di ba? Nag-start na. Lahat sila ay may pasok pag Sunday. Ang hirap mag-day off dito guys kapag kayo ay working sa mga restaurants, hotels, pag Sunday. Kasi mandatory talaga ang mag-duty kayo ng Sunday. So usually, ang day off ng mga kabayan natin dito ay weekdays. Pagdating talaga ng Sunday, ang dami kasing turista rin pag Sunday. Talagang peak na peak din talaga yung Sunday. So ayun, pahirapan talaga. So syempre, dahil tayo sa supermarket nag-work, yes! <laughs> Ayan, sarado ang supermarket pag Sunday. So day off ko ngayon. And hindi ko pa rin sure, hopefully talaga wala kaming pasok ng WED kasi election day daw dito. So let's see. Ayun. So yan lang. Ito lang ating susuotin ngayon. Magdagat-dagat tayo. Photoshoot, photoshoot. And pag-uusapan natin yung, ayun, kung ano mga pag-usapan, buhay-buhay. Ayan. So para rin makita rin po ninyo ang magagandang pwedeng puntahan. Hindi lang ang old town dito sa Dubrovnik, Croatia. So paalis na ako and let's see kung marami na bang tao doon sa dagat, sa beach, na naglalangoy, mga turista ba o mga lokal. So let's go. So ito na guys, ayan, nakayos na ako. Magdadala lang akong extra shirt. Ayan. Tapos may shirt na ako sa loob. <laughs> Siyempre, hindi natin pwede kalimutan ang ating sunblock. So, yung sunblock natin, ayan na, nahulog na yung mga coins. Ayan.
Okay, meron tayong sunblock dito. Bigay pa ito ni Ate Luz. <laughs> Ayan! O, diba? Siyempre, takot akong mangitim. Diba? Ang puti-puti ko kasi. <laughs> Ang itim ko na nga, mangingitim pa ako lalo. So, ayan. T-shirt lang dala ko, tapos may mga short na naman ako. Ayan! Diba? Dagat na! Let's go, guys! Okay, guys. Ayan, naglalakad na tayo. Tayo, Michael 5 ang peg ko ngayon. Tsa! So, lakad lang tayo ng 15 to 20 minutes papunta sa Severino Beach. Ayan. Majit-jit na. And, ilalo lang tayo. Mabilis lang din tayo doon kasi tayo ay magtatanggal lang tayo ng amag sa katawan. Kasi matagal-tagal tayo nagbanat-banat ng buto. Marami ng lamig sa katawan natin. Perfect ang hampas ng alon sa ating katawan para maibsan ang ating mga pagod. So before last year, naiinggit kami sa mga kabayan na may off ng Sunday. <laughs> Kasi talaga, required talaga halos ng mga trabahador dito Sunday pumasok. Kasi syempre, dyan naglalabasan ng mga customers. So ito na yung chance ko ngayon na makapag-relax-relax ng Sunday. Tingnan natin kung crowded na yung beach this April. Yan. Dapat niyaya ko yung mga kabayan sa Royal Hotel. Kaso late-late pa sila makaka-uwi. So, di ko rin sure kung makakapunta sa ating Maricel. Ayan. Basta isa-isahin natin yung mga dagat dito. No, pang pwede din yung puntahan para hindi lang tayo puro old town ng old town. No? Ayan, lakad lang tayo guys. So, we're now here guys, almost sa beach. Ay, hindi pala siya sa Severino Beach guys. Diyos ko, Plaza. Plaza Beach, tawag sa kanya. Ay nako, tagal-tagal na natin dito. <laughs> Ito yung view niya. Ayan. Malapit siya guys sa may Sheraton, sa may Sub City. So if magagaling po kayo ng Old Town, sakay kayo ng bus number 10. Baba kayo sa bus station. Tapos lakarin nyo lang siya papasok ng Sub City. Ayan. Makikita nyo. Ayan, kahit 16A pala or 16. Ayun, maalin sa mga bus na yon. Dadaan yun dito. Ayan. Ito yung Sheraton. May mga Pinoy din dyan. So, di ko lang sure kung nakabalik na sila. Ang sabi kasi sa akin, nung kakilala ko dito, ay babalik daw sila dito this summer. So, kamusta po mga taga Sheraton? Ayan. So, Okay, ang panahon ngayon, sobrang init guys. Kaya mag-e-enjoy tayo ngayong dagat. And feel na feel ko ay ako ay hindi migrant worker dito. Wapakilas tayo dahil mukha tayong turista. Char! Ayan na siya guys. Nakikita nyo na ba? Oh, di ba? Pak na pak. Wala pa ganong tao siguro. Pero try natin pumunta doon sa isang part. Kasi lagi tayo dito sa may malapit sa entrance. Ikutin naman natin para maiba naman yung view. Di ba? Ano kaya feeling ulit? Char! <laughs> Namiss ko magdagat. Yan, di ba? Pak, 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 pak. <laughs> Sino ka dyan? Konti pa lang yung tao. Doon tayo sa Malilom. Siyempre, takot tayo mangitim. And as usual, bukas na mga restaurants dito. Pero sarado yung mall. Sarado yung sub-city. So, magtatampisaw lang talaga tayo. Ayan. So, pag talaga mga Asian ka, no, tingnan mo, may mga Asian na naglalangoy, dala-dala pa rin ang kanilang telepono habang nagdadagat. <laughs> Very Asian. I-enjoy lang natin. Mag-relax lang tayo today. Magtatanggal lang tayo ng amat sa katawan. Iba yung feeling pag nakaganto lang tayo dito. Alam nyo dito, ano, hindi kayo maiilang mag-video-video sa sarili ninyo. Kasi wala man silang pakialam sa inyo, <laughs> guys. Oo. Kaya ito, tinatry-try ko na ulit kapalan yung mukha ko para masanay tayo mag-video-video habang naglalakad in public. Kasi yun pa yung medyo weakness ko. So far naman, wala silang pakialam sa atin. Ang daming tao dito, ang daming tao dito. Later, tayo natin magkape-kape. Over and over tayo na konti-konti. Pero i-enjoy natin ang magandang panahon this Sunday. Ayan, doon tayo sa kabila. Diba? Ang ganda ng kulay ng daan, ng tubig. Ayan. Doon tayo sa Malilom, guys. Ayan dyan. Ayan. May kayaking din sila dito. Ayan. Magkano pa yung kayaking nila? Ayan, pwede kayo mag-kayak dyan. Oh, numbers lang.
Taray. Sayang lang kasi ano, wala talaga tayong ibang ma-invite ng mga kabayan. Kaya sana magbi-beach volleyball tayo ngayon. Hindi ko sure kung mga lokal ba ito o turista, pero talagang nagre-relax lang talaga sila. Kung sa mga Pinoy ito, may mga nag-video okay na sa sulok-sulok. <laughs> Pero dito lahat sila talaga nagre-relax lang, ina-enjoy nila. Gusto ko yung ganong peg. So lakad pa tayo. Hanap doon tayo pupunta sa bagong spot naman para maiba naman. Oh, super ganda. May maliit na park dito guys. Try natin dito. And dito pala, if magdadagat kayo, siguro sa ang part ng Croatia man yan. Magbaon kayo ng aqua shoes guys, kasi ang mga dagat dito ay mababato. Ito ang ganda dito. Oh. First time ko ito mapuntahan. Ayan, ang maliit na park. Hahanap lang tayo kung meron tayong pwedeng pwestuhan. Kasi ang laki-laki ang tiyan natin. <laughs> Ang ganda. Perfect mag-camping dito. Chill-chill. Diba? Ayan guys, we're now here. Siyempre, dito tayo sa Malilom. Ayan. Diba? Ayan, mag-t-shirt ako maligo guys. <laughs> Kasi ang aking tiyanani, Miss Lucha, ay nagpapakita. Hindi tayo prepared sa ating summer body. <laughs> Ayan. So maya-maya lalangoy na tayo. Na ano kasi natatakot kasi ako mangitim. <laughs> Ayan guys, nakatopless na tayo. <laughs> Ang sarap ng tubig. Eh, marunong na ako maglangoy. Uy, hindi na ako takot maano, lumubog sa tubig. Yeah, nakaka-proud. So, ina-enjoy ko lang. And sobrang relaxing ng tubig guys. Sobrang lamig. And perfect lang sa init ng panahon. So, yeah. Ina-enjoy natin siya. Daming tao, daming bata. Sayang lang talaga, wala akong dalang ano, bola pang volleyball. Sana makapag-beach volleyball tayo dito soon. So tara, langoy-langoy muna tayo. Guys, super init. Diba? So, sarili muna tayo. Meron ata shower dito. Ay, wala pa shower. Ayan. Anyways, malapit lang naman ang bahay natin dito. Ayan pa.
Doon tayo galing kanina. Ayan, dyan. Dyan tayo galing kanina. Dyan tayo naglakad. Tapos inikot lang natin siya dito. So marami kayong pwedeng spot na pwede puntahan. Pero siguro pagdating na ng mga June, July, August, ayan, crowded na siya ulit. Diba? Eh, yun, sobrang nakaka-relax ng tubig. Sobrang, alam mo yun, nakakatanggal talaga ng pagod yung mga ganito. Lalo na kung kayo ay ilang buwan ng bugbog sa trabaho. Ayan. Enjoy ninyo. Like, kahit ano kayo, kahit panghapon kayo papasok. Ayan, umaga, mag-beach kayo para mawala yung mga amas sa katawan. Ha? Natatakot lang akong umitim. <laughs> Ay, ayoko na magsabi ang sunog. Diba? Ang hirap-hirap i-maintain yung kulay natin. Guys, nakatapos ko lang. Ay, naway maayos ang ating tulog mamaya. Kasi napagod tayo sa <laughs> paghahak ng ating mga binti at braso. Okay, at nakapagdagat tayo. So ito ating first beach, Plasha Beach dito sa Dubrovnik. Ayan, dumarami na yung tao kasi mainit yung panahon ngayon. Sakto lang yung dating natin kanina. Tingnan niyo. Ayan. So again, kung kayo pupunta ng Dubrovnik, sakay lang kayo guys ng bus number 16, 16A at 10. Baba kayo sa may Sub-City. Tapos lakarin nyo lang paloob. Makikita nyo ang Sheraton Hotel. Tapos pasukin nyo lang yun. Ayun. Nandun na kayo sa Plasha Beach. So guys, ito na. Mag-aalasin ko na ng hapon. Pauwi na tayo. Napagod ang ating katawan. Pero worth it naman. Kasi nakatikim na ng dagat ang ating mga balat. Tubig alat. <laughs> Pauwi na tayo ng walang shower-shower. Maglalakad tayong basa ang ating mga panloob. Pero meron tayong baon na t-shirt. Ayan. Whew. Sayang lang talaga, walang mga tayo ibang kasama, mga kabayan. Sana at least pag-banding-banding yung mga kabayan dito. So let's see sa ating next beach kung meron tayong mai-invite. Tapos, yun, gusto ko talaga makapag-beach volleyball. Kasi naniniwala ako kapag sinimulan natin ang beach volleyball dito, may makikisali. <laughs> Mag-e-enjoy tayong lahat. Di ba? Ito na, pauwi na tayo. Lalakad-lakad lang talaga tayo pauwi. Ang balak ko next beach naman, doon sa may ano, Old Town. Pero pang isang hidden beach din na gusto kong puntahan. Tapos yung papunta dito sa may airport. Maraming dagat dito papunta sa airport eh. So subukan natin yun.
Daming isda, oh. Ito nyo guys, oh, ang daming isda. Sa mamingwit dito. Ang alam ko lang din dito, bawal mamingwit ng basta-basta. Ang pagkakaalam ko, kailangan merong permit or ID. So, hindi ko sure. Eh, syempre siguro sa mga kalahi-lahi lang nila pwede. Hindi ako sure. Ha? Kasi kung pwede mamingwit dito, sana ang dami na namimingwit dito. Kasi ang dami-daming isda dito. Pwede pala dito eh. So again nga pala, congratulations sa mga kare-receive pala ng kanilang mga visa, sa makaka-apply pa lang, sa makakalabas pala ng working permits. See you soon sa mga madedeploy dito sa Dubrovnik. See you soon, guys. Tamang-tamang dating ninyo. At ma-Janet Jackson na. Abangan nyo and hopefully masuportahan nyo yung ating mga beach vlog naman, no? Kasi nga, alam itong aso ulit. So guys, short vlog lang to and I will try to improve yung ating mga beach vlog. So bear with me, talaga ako medyo mema mga ang content na to. But I hope na masuportahan, makita nyo yung improvements ng ating mga beach vlogs this season. So iisa-isahin natin ang mga dagat dito sa Dubrovnik. Char. So kung meron kayong mga contents or mga suggestions na pwede nyo i-request na gustong gawin ko, ganyan. I-comment nyo lang. And kung meron pa kayong mga tanong with regards sa mga applications, go lang. I-comment nyo lang. Sasagutin natin yan sa ating comment section. Okay, i-comment nyo na lang guys, since may mga disappointed kasi na hindi tayo nakakapag-reply. So sorry talaga guys. So i-comment nyo na lang para at least madali ko kagad makikita. Hindi ko kasi agad-agad na-open ang ating mga request message and spam message. So ayun, i-comment nyo na lang para agad-agad ko makita yan. So thank you so much for watching and please help me to reach 6,000 subscribers and don't skip ads, guys. Congratulations in advance and see you here in Croatia. <laughs>
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.